Isang lalaki ang lumapit sa matandang pulubi, humingi ng isang dolyar at ng kanyang huling tinapay. Pero ang sumunod na nangyari, hindi mo aakalain. Isang araw, nilapitan ng isang lalaki ang isang matanda. Humingi siya ng isang dolyar dahil daw nakalimutan niya ang kanyang pitaka. Kahit nakapos at mahirap ang matanda, hindi siya nagdalawang isip. Ibinigay niya ang isang dolyar na huling laman ng kanyang bulsa. Hindi pa doon nagtapos. Sinabi ng binata na hindi siya nag-almusal, kaya humiling pa siya sa matanda kung pwede bang ibigay nito ang huling piraso ng tinapay na meron siya. Sa kabila ng lahat, walang pag-aatubili ang matanda. Ibinigay niya rin ang kanyang huling tinapay. Ngunit sa di inaasahan, biglang sinabi ng binata na hindi niya talaga nakalimutan ang kanyang pitaka at lahat ng iyon ay isang pagsubok lamang. Agad siyang bumawi at ibinalik ang kabutihan ng matanda. Doon na hindi napigilan ng matanda ang kanyang emosyon at napaiyak siya sa harap ng binata. Pero may mas malalim pang kwento sa likod ng matanda. Kinabukasan, muling pinuntahan ng binata ang matanda. Dinalaw niya ito sa kanyang tinutuluyan at laking gulat niya nang madiskubre na ang matanda. forty years nang walang permanenteng tahanan. Nakatira lamang siya sa isang maliit na barong-barong na siya mismo ang nagtayo sa gitna ng bundok. Sa loob ng matagal na panahon, tinitiis lang niya ang pagkain ng mga lumang tinapay na halos amag na. Dahil sa awa at paggalang, tinulungan ng binata ang matanda. Binihisan niya ito ng malilinis at bagong damit. Pinuno niya ng pagkain ang maliit na imbakan ng matanda. At sa sobrang tuwa ng matanda, may ginawa siyang hindi inaasahan. Inabot niya sa binata ang pinakamatagal na niyang iniingatang pag-aari. Isang bagay na mahalaga sa kanya kahit pa siya ay pulubi lamang. Doon naman hindi napigilan ng binata, siya ay napaiyak din. Mga kapatid, ipinapakita sa atin ng kwentong ito na ang kabutihan ay hindi nasusukat sa kung anong meron tayo, kundi sa kahandaan nating tumulong sa kapwa. Sabi nga sa Hebrews chapter thirteen verse sixteen, ngunit ang paggawa ng mabuti at pagdamay ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hain ay nalulugod ang Diyos. Ako, napagtanto ko na, minsan pala, kahit konti lang ang meron tayo, kapag bukas ang puso natin sa pagtulong, mas marami tayong matatanggap na biyaya mula sa Diyos. Ikaw, anong natutunan mo sa kwentong ito? I-share mo sa comments. Kung naantig ka sa kwento ng matanda at ng binata, huwag mong kalimutang i-like, share, at i-follow ang page para sa mas marami pang kwento ng pag-asa at pananampalataya. Maraming salamat sa panonood. Naway nagsilbing inspirasyon ang kwento ngayon. Hanggang sa muli, to God be the glory.